Kung saan nga may masarap ay ating pupuntahan. Kaya nandito tayo sa Tuguegarao City para tikman ang isang bulaluhan. Kaya tara na! Ngayon nga ay pupuntahan natin ang R G T Restaurant and Bulalohan dito sa Tuguegarao City na nagluluto ng napakasarap na bulalo. Ito yung restaurant nila at ito yung in-order namin na bulalong kalabaw. Oo, tama ang narinig mo, bulalong kalabaw. Dahil nga ito ang specialty dito sa bulaluhan na to, kaya ating titikman kung gaano kasarap ang bulalong kalabaw. Nag-order na rin nga pala kami ng dinakdakan. At dahil nga dito sa R G T Bulaluhan ang may masarap na bulalong kalabaw, kaya ating pinuntahan at nang mapatunayan natin kung gaano kasarap ang bulalong kalabaw dito sa Tuguegarao City. At syempre hindi tayo mapapahiya kapag inirekomenda natin itong R G T Restaurant and Bulaluhan dahil talagang swak na swak ang lasa ng kanilang bulalo. Talagang mapapaanli sabaw ka kapag natikman mo ang bulalong kalabaw dito sa R G T. Sa halagang four hundred fifty pesos lang isang order ay napakarami ng makakatikim ng bulalo. At bukod dyan, marami ka pang pwedeng orderin dito sa restaurant. Meron din silang papaitan, dinakdakan at kung ano-ano pa. Ito na nga yung loob ng kanilang bulaluhan. Ayun lang, thank you for watching.